Magandang araw po sa inyong lahat dyan, and again, this is Danz Collection. So update ko lang po dito po sa hawak natin na barya na year twenty twelve B S P one piso na patuloy po nating hinahanap. At ito nga po ay binibili ko na sa ngayon sa halagang one thousand five hundred. Depende po yan sa kondisyon ng coins. So bago po tayo magpatuloy ay i-share ko muna yung ipinadala po sa atin ng uh, G R S. Ayan po. So nabili po natin ito sa isang legit coin collector na si Sir Eugene ng taga Bulacan po. Meycauayan, Bulacan. Sir, maraming salamat po at nakarating po sa atin yung uh, binili po natin na parcel. So ito po yung kanyang pangalan, details niya. Ayan po. So ito po yung pinakamahal na one piso na uh, na mas mahal pa sa year two thousand five one piso. So i-unboxing po natin ito ngayon mga koleksyon. Para naman po doon sa mga nagtatanong po, yung mga nagtatanong po sa atin kung paano po nila maibebenta yung coins po nila sa atin. So ang ang rules ko po sa pagbili po ng coins ay kung kayo po ay nandito lang po sa sa Batangas, kahit saang lugar po dito ay pwedeng meet up na lang po tayo. At kung kayo naman po ay malayo na po dito sa probinsya po ng Batangas ay pwedeng padala na lang po. So may rules po ako na kung paano ang pagpapadala. So kayo ang unang magpapadala ng items, mga kakoleksyon, yung mga binili nating Yung bibili natin coins sa inyo, dapat kayo unang magpadala. So kapag natanggap ko dito, saka ko po papadala sa GCash nyo yung napag-usapan po nating uh, bayad sa mga binili kong coins sa inyo. So yun po yung rules ko. Kung hindi po kayo papayag, eh wala po tayong magagawa doon. So yun po bali ang rules ko sa pagbili po ng mga coins. So tuloy na po tayo dito sa ating so mahigpit. Ayan mga Ayan po mga koleksyon. Merong mga tig sampung piso. Ayan. So ito po yung parang previous mga kakoleksyon. Ayan, buksan po natin. Ayan po. Mga uncirculated po na ten piso, year two thousand four, twenty eleven at saka year twenty seventeen. At isang uh, semi hard to find na year twenty fourteen. At ang year twenty fifteen, uh, year twenty fifteen na ten piso, uncirculated po siya, maganda. Ayan po. So buksan na rin po natin to. Ayan po mga kakoleksyon. Ah, nineteen oh three, one peso. Ayan po. So ito po yung ah, ito po yung legit talaga na binibili ng mga coin collector. Ito pong mga one peso na silver po na old coins, nineteen oh three. So maganda rin po ang mga presyo nito. Baka meron po kayong ganito. Isa rin po ito sa mga binibili po natin.